Isa pa po itong rason na inginangalngal ng mga DDS. Siyempre, ang sangkot dito ay si Bong Go. Una na po na sinabi na itong si Boying Remulla, ang bagong ombudsman, na kanyang sisilipin ang SALN ni Sara Duterte. Paiimbestigahan niya si Sara Duterte. Paiimbestigahan niya ang flood control projects sa Davao. Diyan po galit na galit ang mga DDS. At ngayon nga po na iniutos na rin ni Secretary or ni Ombudsman Boying Remulla sa DPWH Secretary na imbestigahan na rin. Imbestigahan na rin ang kaugnayan nga ni Bong Go sa flood control scam. Ayan, meron ng pahayag ang DPWH Secretary na wala siyang dapat gawin kundi sundin ang utos ng ombudsman na si Boying Remulla. Ayan, diyan na naman po nag-alburuto ang mga diehard. Bakit daw prioridad ang mga kaalyado ni Duterte, kaalyado ni Digong? Bakit daw uunahin si Sara Duterte? Bakit daw uunahin si Bong Go? Abay, balita rin po na meron pang isang dapat paimbestigahan sa Benguet na ang sangkot naman ay si Pulong Duterte at ang isa pang dating kongresista sa Norte. O, titignan natin. Ito ay matapos ideklara nga ng mag-asawang Discaya kuno ay hindi na sila magkikipag-ugnayan sa Independent Commission for Infrastructure dahil lumulabo na daw ang tsansa na sila ay matanggap nga bilang state witness. Para matukoy ang mga opisyal ng gobyerno na nangumisyon sa maanomalyang proyekto ng pamahalaan. Sa tingin kasi ng marami, merong pinoprotektahan etong mga Discaya at ang tinutumbok ng mga netizens na pinoprotektahan nga netong mga Discaya ay etong si Bong Go. Kung yan ang totoo, ay talagang dapat na paimbestigahan ng tuluyan din etong si Bong Go kasama si Sara Duterte syempre at si Digong. Lahat naman yan ay maglalabasan kung ano yung totoo.